Kaya ako nagliwan. Naku, anong sinusulat mo dyan? Ay, balikat maluluto na. Ang layo na sa puno na nahulog.
Muntik ka na dun ah.
Magka...
Kain tayo mga kabayan. Wala tayong laro ngayon. Ay umorder lang tayo ng kanin. Isang kanin. Ayan, isang kanin. Dito tayo kumain ngayon sa labas. Sa may cover court. Tahimik. Ayan. Ayan oh. Mag-isa lang tayo ngayon. Kain muna tayo kasi tanghali na. Alas 12. Alas 12 en punto. Kumbaga sa ano, saktong alas 12. Langka, ulam natin langka. Ayan, oh. Langka, mga kabayan, masarap to. Langka. Namimiss ko na yung langka. Bali, ang nagastos lang natin dito, 30. 10 yung kanin, 20 yung langka. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Sarap, oh. Ating basura dito. Ah. Kain po tayo mga kabayan. Ayan, langka, ulam. Yummy, yummy. Sarap. May bilihan dyan, mura lang. 10 yung kanin, tapos 20 yung gulay. Pag ano naman, baboy, ano, 30. Mura lang. Mangga yun, naglalaglagan yung mangga dito. Pag malakas yung hangin, naglalaglagan yung mangga. Hindi kasi naakyat. Daming laglag ng mangga dun, no? Kaya nagugulat tuloy ako. Kain-kain. Sarap ng langka, oh. Kunin sa akin kanin, isang kanin, tsaka ano, isang order na langka. Tahimik. Kasi walang ano, nasa mga bakasyon, bakasyon ngayon ng ibang tao. Kaya walang laro. Sarap maligo siguro sa dagat.
Masarap maligo sa dagat ngayon. Boring ka ngayon, boring dahil walang tao. Ako lang mag-isa. Tahimik. Kaya kakaboring. Takot mainitan yung tao ngayon. Grabe init eh. Sakto lang. Sakto lang kain tsaka ulam. Tahimik talaga, oh. Walang katao-tao. Natatakot sila ma-stroke. Alas 12 na kasi. Hindi na ako nagsaing. Ako lang ang mag-isa kakain eh. Simot. Bawal magtapon ng ano, pagkain na ano. Maraming nagugutom. Kaya ubusin yung pagkain, huwag magsasayang. Di ba? Wala ka nang hugasan, tatapon mo na lang. Di ba? Di ba? Wala nang hugasan, oh. Tapon na lang to, oh. Oh, di ba? Basura na. Di ba? Pahinga ka na lang. Pahinga tayo doon mamaya sa ano, sa duyan. May duyan kasi ako doon. Kita niyo na duyan ko doon, oh. Ayun yung duyan ko. Mamaya papahinga tayo yung duyan, oh. Ayun, oh. Mukhang mainit pa. <laughs> Tinamaan ng init doon, oh. Kaya mamaya pahinga tayo. Tignan mo, ang init, oh. Init ngayon, oh. Grabe, oh. Oh. Kaya wala akong makikitang tao dyan naglalakad-lakad. Kasi natatakot sila ma-stroke. Ang init, oh. Grabe. Hugas muna tayo ang ano, kamay.
Ayun oh, ang daming mangga, ayun oh. Oh. Oh, ang daming bunga oh. Oh. Grabe yung bunga niyan oh. Maglalaglagan na naman oh. So, grabe. Ayan oh. Natutulog dito. Ang sarap ng buhay oh.
Doon na ako, binibidyo na naman ako ni Fernand. Nagtitiktok na naman ito dito sa duyan.
Sarap ng buhay.
Narinig ko maganda daw ang buhay, oh. Kaya ako naglingon. Naku, anong sinusulat mo dyan? Ay, balikat malulutin. Ang layo na sa puno, no, nahulog.
Muntik ka na dun ah.
Ang magka...
Muntik.
Sinalis!
Muntik ka na mabagsakan ng mangga.
Kami noon na hindi nakawali.
Sarap ng buhay oh. Mahangin pa.
Ah, si Christian napagusandaan.
Ang sarap ng buhay ni mama oh.
O, ngayon na ako ng duyan.
Ah, di ba?
Ano pala, kaya pala ako.
Hmm? Sarap. Mas hangin-hangin pa oh. Sarap ng hangin dito oh. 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 Oh, saan ka pa niyan? Ang lakas ng hangin oh. Oh. Ang sarap.
Nabidyoan talaga ako. Makita na naman ni Sipag ng pulot ko.
Oh, pagdating doon ang init, oh, kailangan dito tayo sa may malilim na puno.
Pati
Ayan oh. Oh, kaya sarap ng ano, sarap ng
mga bulok ng mangga. Hanga sa akin, madami daw. Ay, nako, salamat na yung mangga ko galing. Wala, binigay ni Sir Nan. Hindi, pinulot ko.
<laughs> Galing pala sa mga pulot 'yon.
Bago hulog yan, nagawalis ako, nahuhulog.
Oh, naglalaglagan nga lang yung mangga. Tignan mo naman yung mangga dyan, oh.
Akala nyo yung binidyo mo na madami mga bulok.
Oh. Oh, tignan mo, ang daming, oh. Grabe yung mga mangga, oh.
Grabe, sayang na sayang.
Naglalaglagan hanggang doon, oh. Oh, sus, ang grabe mga mangga dito.
Maghanap ka maakyat, ay binta natin.
Oh, oh. Sayang yung mga mangga, ayan, oh. Oh, oh.
Binta natin.
Kalat lang dito sa amin yung mangga.
Ang dami pa, oh.
Oh, lahat ng puno may mangga eh.
Ang dami pang bunga, oh.
<laughs> Nilalagay ni Mamay sa ilalim ng puno. <laughs> Ano yan, may fertilizer? <laughs> Oh, di mo, pati po.
Sabi, lalagay yan.
<laughs> Yung naglalagay ni Mamay pag nagwawalis sa umaga, nandito sa mga puno, oh, tingnan mo naman, oh.
Isa.
Oh my.
Tinutuka naman minsan ng manok.
Ay.
Ang dami pang bunga, oh. Dami pang mahulog.
Oh, dami pa malalaglag, ano?
Yan, oh. Dami bunga, oh.
Hmm. Oh, dami pa nga bunga.
Grabe.
Oh. Grabe bunga dito. Kawawa. Kawawa yung mangga.
Dahil pa na sila, tayo sa dati.
Ah, babay na, babay na.
Sige, babay na, maghanap pa ng buyer ng mga dyan.
Buyer, walang papakyaw dyan.
Sabihin natin yan.
Ay, sa ilalim ng puno, yan oh. Mahangin, oh. Mahangin sa puno, yan oh. Dito tayo sa ilalim ng puno kasi tag-init. No? Grabing init doon, oh. Dito malilim dito. Kaya naggawa kami ng duyan dito.
Wala ko bigyan na nakatulog na.
Tulog ka na nga.